Sinamahan magpa-check up si Kim Chiu dahil sa sunod-sunod na trabaho. Masama ang pakiramdam, minabuti ng pumunta muna sa pagamutan. Hiling din naman mga fans, magpagaling muna ito at magpahinga. Iwasan ang sobrang pagtatrabaho. Hindi rin kasi maawat kapag may dugong Chinese, work kung work talaga sila. Hindi iniinda kung may nararamdaman na ba. Ganyan sila kasisipag, ayon nga sa mga ibinahaging komento. Yes, nakaka-inspire ang isang Kim Chiu sa kanyang kasipagan. Ngunit ako bilang fans, nag-aalala din kami sa kanya. Biruin mo, halos hindi na ata nakaka 8 hours na pagtulog. Gawa ng maaga din gumigising dahil sa pagtakbo sa umaga. Again, we always proud of you, Chinita girl. Pero minsan try din natin ng konting rest. Kapag nakapahinga na, saka ulit sumabak sa work. Ay lang din naman ang paalala sa iyo ni Papi. Ayon pa sa isang komento. Tama, nag-alala kami dahil pumasok ka pa sa showtime. Halata po na masama ang iyong pakiramdam. Take a rest, idol namin.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.